400 nga lang.
So ayan, good morning mga kaibigan.
Pero kadako.
Nandito kami ngayon sa Kabasan.
Isa dan lang utangan kuan pa inahan tawag iti inan short pa sa imo mga parts na sunog.
Ngani.
At dinaanan namin yung aking pinsan na nasabugan ng gasol
Sa amon nga duha kami ay usa kada 400 plus.
Ano 400.
or oven.
Pwede
Oh,
Ayan.
ako may ngani kay may nag-ano sa ako na
guys!
Ito yung aking pinsan na
herbal. Yun yung naano sa nalitsyon
Na lechon.
nasunog.
guys. Ayan oh, tingnan yung tsura ka.
<laughs> Ayan oh.
Ito po yung ginamit niya. Dahil dito.
Ayan.
<laughs> Yung maliit lang.
Ayan, pero pagaling na siya. Medyo okay na siya.
Magaling.
Buti na lang hindi na masyaduhan yung ano niya, yung mukha, yung kabila lang.
Nagbago guys, nagparitoke ako. Ganyan pala yung resulta niya.
<laughs>
<laughs>
Napakahusay.
Yung <laughs> sabi niya ka pa, napakahusay, ang galing.
Dermatologist.
Napakahusay, ang galing.
Ganyan pala talaga pag paputi ka agad. Ganyan lang gawin na.
Para isang ano lang, isang sabugan lang guys.
Ayan.
Di ba?
Yun yung gagawin niyo.
Para ka na Amerikano.
Effective yun. 5 days yan, makikita niyo yung resulta. Ito na yun. Watch and learn how to play.
Amerikano na.
<laughs>
Amerikano tas ang katunga negro.
1 week lang. 1 minute, 1 minute tapos na kaagad.
Maramdam mo na yung totoong sakit.
Depende sa pagkasunog, guys.
Depende. Lutong-luto ka talaga. Kaya pwede na siyang tikman.
Ayan oh. <laughs>
<laughs> Si ate.
Parang lechon.
Abakal ka?
<laughs>
Parang lechon. Nagkatuwaan pa guys na. Pero ako nakakaramdam ako ng totoong sakit. <laughs> Pero okay na siya ngayon.
Ganun talaga.
Medyo ano na siya, makipin na.
Oo, hindi naman masyado na ano, kumbaga humilom na yung mga sugat niya.
Makipin na siya. Gwapo na ulit siya. <laughs>
<laughs>
Namuti na. Ayan, salamat guys sa inyo guys.
Eh, nadaanan kasi namin kasi nakita namin na
Naglakat na ang sinunog. <laughs>
yung sinunog niya. <laughs> Nakulangan kasi siguro siya no sa kanyang pagluto.
Nakulangan sa pagluto, pati sa diri niloto na.
Ayan.
Testingan man lang kung matianon oven namon.
<laughs>
Effective. Napakahusay.
So, ayan.
Wala po.
Amay naluto niyo tanan.
Kaya may ano na ako, may rescue na ako sa pagluto.
Duwas oh.
Kaya
<laughs>
Tigpira ini?
mando-mando anay ako kay bawal pa.
4 na lang eh, kay Jutay ang hiwa.
Boss-boss muna.
Mando-mando muna.
Ito yung mga niluto nila.
Tulo.
Yan.
Tulo sila.
May slice.
Live.
Iba-iba. Mga rep talaga na siya tanan.
Mamon. Hopia.
Halos kay wala pa man kami roller talaga.
So ayan, napakarami at mga masarap yung luto nila dito kasi da special. Special yung nagluto.
Special.
Kasi yung sarili, niluto na rin niya.
<laughs> Special. <laughs> Sinunog na rin.
<laughs>
Nakulangan.
Nakulangan. Ala, may vlog ka na naman eh. O yan, lalaki ng mga views mo sa ano sa page mo. Pero di tayo friends ah.
Sa reels.
Sa Reels.
Follow mo ako sa
Ay,
Kasi maliit.
pinaka-page ko. Kaya di kita nakikita sa pinaka-page ko.
sa page mo yan.
4 lang yun.
Kaya,
Kaysa ano ko, ay sa personal page ko pala.
Doon siya.
Sa page ko lang ikaw nakikita.
dito sa ano, sa personal page sa,
Personal page ko wala sa Calvin. Calvin 93 lang kita nakapalo.
doon sa ano, sa YouTube.
So, amo gali sa YouTube, ang dili ko napansin minsan, paano bihira ka nagalutaw sa akong ano?
Bihira kag bihira na ako nag-post.
Bihira kang upload.
Ga-upload sa ano, sa
Na-monetize ka na ba sa Facebook?
Why pa?
Monetize na ako. Kay Hindi ko makita kasi mahina yung
Sa Facebook?
Naka-hit ka na ba sa 60,000 views?
Ay, wara pa siya. Kay ang minimum baga ni ano, ni Meta is 600.
Ay, di ka pa
60.
Pinaka
60.
60,000.
60,000. 60,000 ang minimum minutes niya.
Ano Views.
Views nga ni.
Views na ito sa
Amo yun mapag monetize ka, amo na na siya.
Amo na ito. Amo na ito.
Kasi sa ano lang ako eh, sa star lang at saka sa ads. Kay may ads na.
Ads on reel. Ay, igwa na siya sa ads pa, no?
Kaya amo ito dito nagasahod tayo sa ads.
Kaya ang ads pa na sponsor eh.
Ah, Ah, igwa na ngani yan.
Paano kung masahod ka na ba?
Oo ngani.
Baga pira na ito nga payout, Diyos ko, kadarangkoon, may 25,000, may 42,000, may 34,000 ito huli ko. Grabe.
Wala pa na. <laughs> Pesos gali yan.
Si Meta magsahod sa akin. Kaya yamanin.
Wala pa nakuha.
Hindi ko pa makiklaim. Kasi ano siya, unpaid pa nakabutang. Pero ano na siya, may reference, pwede mo na siya maano. Kaso dili pa siya.
Kasi
Mag-antay, mag-hit ka pa ng 100.
May ginapasabay na sinda.
Kompleto naman ako,
daw pin mo. Ang pin niya.
Nakapag ano na ako sa inan, bagan sa inan, sa bot niya.
Piso-piso.
Piso-piso.
Ay, di man basta-basta kasi nababase man na sa mga viewers pa. Kung minsan damo viewers, madali mamoni.
Ano yung tilaw ang bago namin, ano, bagong imbento.
<laughs>
Thank you.
Tilaw lang kung anong lasa.
Ano, kape?
Chocolate, ano, Milo yung
May Milo.
Yung niluto nila, oh. Masarap.
Pero baga Nakakaumay siya.
Masarap ito.
Nako, okay.
Ah, sige. Matamis. Pag matamis.
Pero depende sa gakaon, kay may gakaon man na gusto ano.
Puro special na nindo himo.
Puro special, wala kami.
So, yan mga kaibigan, at paki-support na lang ng channel ng aking pinsan, Ka Alden Vlog 93, no? Ka Alden Vlog 93 sa YouTube para matulungan din natin siya para malubos na niya yung kanyang kagalingan. Ayan, kagalingan din sa katawan.
Malapit tayo magbakbakan na naman sa ano, sa ating social media.
So, yan, tulungan natin siya sa YouTube. Ka Alden Vlog 93.
Tapos tulungan niyo ako guys sa pagpagaling ko nito, guys.
At siyempre kasama na rin yan sa ating prayer. Ayan.
<laughs> Sa pasa na namin.
Guys, grabe ang ano namin ngayon,
Ganun na rin sa kanyang
Kailangan namin, guys.
channel sa Facebook.
Magsisilin.
Ayan. Para lalo pang mag-grow yung kanyang channel. So magtulungan na lang tayo.
Yes.
Yan. So nandito kami para matulungan din siya kahit sa kanyang channel na lang yung magawa natin ng paraan para matulong natin.
Guys, pa-follow na lang ako, guys.
So yan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong patuloy na suporta. Don't forget to subscribe sa ating channel, okay?
Bye-bye.